This is the our house. What's up? Hello. Ito po ang tahibo. Hindi po ito chonky ah. Wala pa siyang bulaklak kaya hindi pa siya ganun kaganda tignan eh. At ito po ang atis. Ayan ang atis. Dati, paborito kong atis yung seedless. Saan ba nakakakuha nun? Seedless na atis. Siguro sa hell. Something P. At ito po ang pandan. Katabi niya ay nyog. Ito po yung lupang ano, lupa ng kapitbahay. Tinaniman lang po nila. Ito po ang punong mangga ang tinanim namin mga year 2007. 2006? Maybe. Kasi 2008 na ngayon eh. 2007 lang yan. At dito po yung mga manggang tinanim ni Tito Dodi. Este, mangga tuloy saging pala. May bunga na to eh. Nasaan ba? Ayun. Nakailang, ano bang tawag sa isang buong ganyang saging? Hindi piling eh. Nakalimutan ko. Basta nakailang ganyan na kami. At dito po tayo kung saan tayo makakita ng snake. Wala palang snake pero marami dito. Dito po tayo sa kubo. Sira na siya eh, dinaanan ba naman ng milenyo eh.
Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagtitiwala nyo. Kahit parang baliw lang ako.